Kitsay, so ayan, for today's vlog, <laughs> lumayo si Charlotte. Ihatid natin si Charlotte sa ballet class niya. Ayan siya, oh, wait lang. Ayan nga. <clears throat> Inupo nga kami at wala pa yung train. Hey? At ayan, nakasakay na nga kami ni Charlotte ng train and then walang upuan, so nakatayo kami and then mag-interchange kami ng dalawang beses. Itong gusto niyang mag-step kasi nauunahan niya ako. Dahil mag-interchange kami, eh, punta kami sa taas. And pagdating namin dito, wala pang train, so mag-aantay kami. Yan oh. Wala pa. Nakaupo nga kami at may bakante. Ano kasi bangot pa din. Smile mo. Alam mo si Charlotte, ayaw niya umupo doon. Magtingin daw ng car. Charlotte dito, ang haba ng pila. Sa papasok sa ano to, sa escalator. Ay, nasaraduhan kami kasi full. Kapag full, yung mga ganito is masasarado na siya. Antay ulit kami. Ha? At ayan, nakapalit na nga si Charlotte and then iniwan ko doon. Bawal kasi mag-video doon. So ayan. Kuha yung alaga ko, so dumiretso ako dito sa may Jollibee. Full. Ay, ay, hello po. Ayan, dito tayo mga katsay. Walang masyadong tao ngayon kasi Sabado. Ay. Hello. <laughs> Yan, order tayo ng deluxe. Pick upin na natin itong order. Ayan, nag-take out nga ako ng pagkain. Ayan, pumunta ako dito sa Pinoy Travel. Ayan, may nagpapabook. So, antayin natin si ate.
Bakit hindi ka tumataba?
Kain tayo. Ah, bakit?
Kasi picture daw.
Mag-picture daw sila, tapos ipopost mo raw sila.
Oh, sige po. Halika.
May bayad pag magpa-picture.
Halika.
Disturbo kayo.
O, lumayas ka na dyan, meron na, ayun na, nakatayo na, ano pa.
Hindi, hindi. Magpicture lang.
$10, $10.
Ay, asan ang cellphone?
Kasama din siya.
Uy, huwag ka magpicture. Ama, ikaw
Baka late na yung alaga mo.
Bilisan mo. Asan?
Ikaw daw magpipicture pala. Sumali ka pa. Ikaw pala tiga-picture.
Already? One, two, three. Ay, ang ganda nila.
Send mo sa akin ah.
Oo. Isa lang? O, one more.
Isa lang daw picture mo.
Uy, bakit naka-girl ka ngayon?
Anong gusto mo?
Okay na.
Ayan.
Bye-bye. Thank you.
Send mo sa akin ah.
Ayan, happy birthday po. Ayan.
Chunwan to, Chunwan, Chunwan.
<laughs> At ayan, hindi na nga ako nakapag-video nung kumain ako. Binilisan ko and then bumalik ako dito. Mas nauna pa naman ako kay Amo dumating kasi dumating din si Amo kasi susunduin niya si Teng Teng sa taekwondo nila and then kakain sila sa labas. Ako naman, umuwi na ako mag-isa. So hanggang ito'y garuden ti vlog tayo tatta nga aldaw, kakabsat. Bye-bye!